Good morning mga boss, papakita ko pala sa inyo yung mga naglulugon natin na manok. Eto mga boss, patubo pa lang yung mga balahibo nila. At share ko din sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa mga manok natin na nasa ganyang stage ng paglulugon mga boss. Ang ginagawa ko pala sa kanila mga boss, nagpupurga pa rin tayo, nagpapaligo pa rin tayo sa kanila at nagbibigay pa rin tayo ng B-complex. Pinapaliguan natin sila mga boss kasi may mga hanep, kuto pa rin na dumadapo sa kanila, sa balahibo nila kahit patubo pa rin yung balahibo nila. At nagpupurga tayo mga boss dahil kahit naglulugon sila, may mga bulati pa rin yan mga boss. At nagbibigay naman tayo ng B-complex, nagtuturok tayo ng B-complex sa kanilang lahat para makatulong sa pagdevelop nung balahibo nila mga boss. At may dinadagdag pa ako na isang supplement dyan mga boss. Oral naman to mga boss. Ito yung cod liver oil. Gel type siya mga boss. Para siyang Myra E. Yung cod liver oil na to mga boss, nakakatulong to sa pagpapakintab ng balahibo nila. At nakakadagdag din ng init sa katawan nila lalo ng maulan, malamig yung panahon. Ang pagbigay po ng cod liver oil mga boss ay ginagawa ko ay 2 times a week lang. Oral po siya binibigay mga boss. Wag lang po tayo sosobra sa pagbigay ng cod liver oil mga boss kasi mainit po sa katawan ng manok yun mga boss. Dahil baka pag nasobrahan sila sa cod liver oil ay baka ma-stress sila. Pag mainit po yung mga panahon mga boss, dapat kahit mga once a week lang magbigay ng cod liver oil, okay na po yun. Sa akin ganun lang po ginagawa ko mga boss. Lalo na pag gusto ko mapakintab yung balahibo ng mga manok natin. Pero gantong pag naglulugon sila mga boss, tas medyo maulan, ginagawa ko po sa kanila mga boss, binibigyan ko sila ng cod liver oil ng 2 times a week para po makatulong din sa pagpapakintab ng balahibo nila at pagpapatubo ng balahibo nila. Papakita ko pala sa inyo mga boss yung sinasabi ko na cod liver oil.
A few moments later.
Ito yung sinasabi ko sa inyo mga boss na cod liver oil. Bali nabili ko siya sa poultry supply. Nabili ko siya ng 270 yata o 280. Ang laman po niyan mga boss ay 100 pieces na po. Matagal nyo na magagamit yan mga boss. Ito po yung laman niya mga boss oh. Gel type lang siya.
Two times a week. Maganda po ibigay sa manok natin yan. Wag lang po tayo sa sobra mga boss. Kasi lahat naman po ng sobra ay nakakasama. Okay mga boss, sana nakatulong po tong video na to mga boss. Maraming salamat po sa inyo mga boss. God bless.